Guys, uh, magandang gabi sa inyo lahat. So yun, nandito ako ngayon sa uh, isang abandonadong bahay, no? Kung saan uh, merong bata na umiiyak dito guys. So yun guys, samahan niyo ako. Pasukin ang mundo ng kababalaghan. So tara.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisigala kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
So yun na guys, dito na tayo guys. Ayan, ito yung, ayan yung bahay guys, oh. Kita niyo yan guys, sobrang creepy niyan guys ha. Halos di mo makikita dito guys kasi natabunan na ng mga ano, sangkis. Ano to, dahon ng tawag dito, lansones. Ayan, may ano dun, no. Wow, naririnig ako para may nahulog dun. So, sobrang creepy talaga dito guys, sobra. So bago tayo pumasok, ah, uh, humingi muna tayo ng protection galing sa itaas, no? Walang iba si Jesus. Panginoon, uh, sana proteksyonan mo ako ngayong gabi. Ipailalim niyo po ako sa iyong banal na dugo. Sana Panginoon, utosan niyo yung mga anghel na ako'y gabayan at samahan ngayong gabi. Kasi hindi po biro yung pinasok ko na isang haunted house. Wala po akong magagawa kung wala kayo Panginoon, kasi ikaw po yung tagapagligtas ko. In Jesus name, Amen. So yan guys, medyo nawala na yung takot ko, no? Kasi nakapag-pray na tayo. Ayan guys, sobrang creepy ng bahay. Para bang ano guys, para bang sa bintana parang may nakatingin sa atin, no?
Sa baba nito guys, sa baba nito ng dun, kalsada dun guys. Malayo-layo pa. Sa baba dun, baryo na. Yan, baryo na. Kita niyo naman yung palaunos na daan, no? Pababa siya. Ito talaga, oh, grabe, sobrang creepy, oh. Wow. Naririnig ako dun sa loob ng bahay, parang may tumutunog. Rinig niyo yun? Parang may tumutunog, no? Ayan, no? Hindi na siya namimintin ng paglinis. No? Halos umabot na sa loob yung mga gamot ng mga dahon. Wow. Sino yan? Kung may tao man dito, pwede bang pumasok? Hello, na, naa ba ka diri tay? Try natin, baka may tao dito, no? Kasi may narinig ako sa loob. Parang may nahulog. O may gumalaw. Hello? Parang walang tao guys kasi wala man nang nag-response sa ating sinabi, no? Pwede ba pumasok? Kung meron mang... Kita nyo yun, no? Binato tayo agad. So galit sila sa atin dito guys. Hindi tayo welcome. So sa mga ano, nagko-comment dito, matagal na po to dito guys, yung mga gamit dito, no? Pag minsan, pag pumupunta yung may-ari, sa araw lang sila pumupunta dito, hindi sa gabi. Kita nyo naman, no, ang kakalat ng... Sino yan? Dito ba kayo? Yan, paramdam agad sila guys, no? Ipakita ko sa inyo guys, ha, yung year ng ano na to? Ano to? two thousand... Ah, ano na? Year two thousand twenty-two. So, ayan, pinupuntahan pa rin to ng may-ari, no? Wow. Doon sa taas guys, nasa taas. Ayan, two thousand fifteen. Paminsan-minsan, pinupuntahan to ng may-ari dito guys. Pero ayan, no, ang kalat, hindi na nililinis. Sabi guys, okay. Wow.
Kita niyo yun guys? Parang mayroon ako napansin talaga. Kita niyo yun guys? Hindi ko lang, hindi, hindi ako sure ha. Parang hindi ko alam ano yun. Parang may something kasi. Meron akong... Yan, huwag kayo magalit sa akin ha. Sana payagan niyo ako magpunta dito sa loob na to, na haunted house. Yan, wala akong intensyon na kayo'y uh, bulabugin dito. Gambalain. Dito lang ako para mag-explore, no, kung totoo kayo. Huh! So yan, totoo nga kayo. Yan guys, paramdam talaga sila guys. Meron mang kapre dito. Wow. Huwag tayong matakot guys, no? Guys, huwag tayong matakot guys. No, tinatakot lang din na tayo para umalis agad tayo dito sa bahay na to. Ganyan talaga mga elemento guys. Mapaglaro, mapanlinlang talaga yan sila. Kaya tuloy lang tayo. Nandyan ka ba sa taas? Hindi ako natatakot sa iyo ha. Nasa itaas guys. Para bang may naglalaro sa itaas, no? So yun, no, may asukal pa. No? Grabe, sobrang creepy dito guys. Sobrang creepy. Wow! Nandun sila sa itaas, no? Nagpaparamdam. Naririnig sila sa itaas. Huh! Bumukas yung bintana guys. Kita niyo yun guys. Yan, bumukas yan ah. Bukas talaga. Grabe ka creepy dito guys. Sobrang. Huh!
Huwag kayong magalit sa akin ha. Yan, hindi ko kayo sinasaktan. Dito na part guys, parang basement no. Dito, dito na area. Dito na part, sobrang creepy. Grabe, yung balahibo ko tumatayo na. Dito na part, parang na, yung para bang nasa harapan mo na sila, no? Na nakatingin. Grabe guys, sobra. Tara guys, akyatin natin yung taas, no? Akyat tayo sa taas guys. Dami pong mga gamit, oh. Wow! Ano yun? Ano yun guys? Parang may nahulog. Ano yun guys? Ang lakas nun ah. Parang may nahulog talaga. Ano po kung mayroong mga elemento dito na nakatira sa itaas? Ah, sinisilyuhan ko kayo. Sa pangalan ni Jesus. Yan, hanggang dyan lang kayo ha. Huwag kayong lumapit sa akin. Grabe guys, sobrang intense ito. Yung presensya nila guys, sobra. Para bang feel ko lang parang nagtatakbuhan sila dito, no? Sobrang dami nila dito guys. Para bang ano guys. Hindi ko ma-explain kasi iba yung pakiramdam ko. Para akong nilalagnat na nanggiginaw. Grabe guys. Ito yung bahay guys, sobrang kalat. So yun, two thousand sixteen. Ito kung mayroon mang nakatira dito, no? Dito sa kwarto na to, pwede bang pumasok? Yan, sobrang kalat na. Uh! Sino yan? Naglalaro ba kayo dito sa itaas?
Yan o. May itlog pa oh. Ano to? Wow! Dito ba kayo? Ganito ka-creepy tong bahay na to guys. Sobra. Sobrang creepy talaga dito. Wow! Sino yan? Grabe, pinaglalaroan ako dito guys. Dito ko narinig yung parang bata na umiiyak guys, no? Dito. Sobrang, nung pag-debra ko dito. Tapos, parang yung bahay parang niyuyugyug. Sobrang lakas. Grabe talaga dito guys. Comment na lang kayo dyan guys kung ano sa tingin nyo, no? Hindi talaga ako nagkakamali guys. Kanina sa bintana parang may sumilip. Hindi ko lang napansin kasi hindi ako nakatingin dun, nakapokus. Doon ko lang napansin siya nung gumalaw. Kaya i-review ko yun sa pag-edit guys, no? Grabe guys. Sige nga, maparamdam kayo kung nandito kayo. Yan, dito sila. Yan, ah. Uh, sana wag niyo ako saktan ha. Yan talaga yung mga elemento, no? Pag yung, yung bahay inabandon. Kumbaga, dun sila. Sino yan? Yan. Grabe kita guys. Paramdam talaga sila dito guys. Sobra. Dito talaga yan sila nakatira guys. Pag inabandon sila yung... Ano matagal na to? Para may umiiyak guys. Narinig yan. May umiiyak. Ano pang nangyari ito? May kapre ba dito?
Grabe guys. Ano to? Narinig nyo yun guys sa baba. Parang may gumagalaw ng mga bagay, no? Naririnig ko dito guys, may gumagalaw ng mga bagay sa baba. Nag-iingay. Comment na lang kayo dyan, no? Ano tingin nyo? Wow. May bata. Grabe talaga dito guys. Sobrang paramdam dito. So yun guys, ito na yung request nyo guys ha. Ilalagay ko lang itong camera guys ha. Wait lang guys. Guys. Ayan. So ito yung anong challenge guys, no? Ito na po yung request nyo guys. Ah, puntahan natin to. Yan. Hindi basta-basta to ganitong trabaho guys. Dami talagang kababalaghan. Kahit sa kahit anong haunted house, basta haunted house meron talaga. Sobra. So yan. Comment kayo dyan kung meron kayo nahagip, no? Ah, meron kayo nakita o nahagip sa ating camera. So tara, baba na tayo guys.
Sino yan? Sino yan? So ayan ang pinto sinirado guys ha. Nakabukas yung kanina guys. So it means mayroong pumasok dito guys. No? Yan, gumalaw pa yung duyan, no? Gumalaw yung duyan guys. No? Di ba nakabukas to kanina? No? So ito yung likod ng bahay guys. Yan. May malaking santol. Oh. Ay ano, hindi santol. Anong tawag niyan? Ito yung bahay guys oh. Sobrang creepy yan guys ha. Oh. Yan, ito yung nakapalibot ng bahay na to. Meron mga kapitbahay pero malalayo, nasa ibaba. So ayan. Yun na lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana uh, ma-share itong video na to. Please paki-like kasi malaking tulong na po yun guys para yung video natin is maraming talagang nanonood. No? Please like and share guys. So pwede pa matulog. Maraming salamat sa inyong lahat.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.